Aries, ngayong araw, may senyales na dapat kang mag-focus sa mga gawain na dati mo nang sinimulan pero hindi pa natatapos. Ito na ang tamang oras para tapusin ang mga ito. Mas magiging magaan ang loob mo kapag may natapos kang bagay na matagal mo nang tinatabi. May pahiwatig din na hindi mo kailangang pilitin ang sarili sa mga bagay na hindi mo gusto. Kung may taong nag-aalok ng bagay na labag sa loob mo, huwag kang matakot tumanggi. Ang mahalaga ay alam mong may kontrol ka sa mga desisyon na ginagawa mo. At pagdating naman sa pera, umiwas muna sa mga biglaang gastos. Mas mainam na ilaan ang kita sa mga basic na pangangailangan. May mga bagay na pwedeng hintayin, kaysa pagsisihan kung mapuputulan ka ng budget. Sa trabaho, mas maganda kung tahimik ka lang at gumagawa ng trabaho mo. May posibilidad na hindi mo gusto ang ilang ugali ng kasamahan, pero ang pagiging propesyonal mo, ang mas makakatulong para hindi maapektuhan ang performance na naaayon sa mga nagagawa mo. Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, red at gold. At masuswerteng numero, number 9, number 15, number 27. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at gold ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at tagumpay. Ang iyong determinasyon ngayong Lunes ay maaaring magbunga ng bagong tagumpay kung mananatiling buo ang iyong loob. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagkakataon sa mga desisyong matagal mo nang iniisip. May pahiwatig ito ng pag-usad sa aspeto ng kabuhayan o relasyon. Taurus. Ang pahiwatig ay may mahina kang aura ngayong araw, dapat lang na maging maingat sa gagawin na pakikipag-usap. Mas may swerte ka pa sa mga kapatid na pakikipag-usap. At ngayong araw, may pahiwatig na kailangan mong ayusin ang mga bagay sa paligid mo, sa bahay man o sa personal mong sistema. Ang kaayusan sa paligid ay makakatulong para mas maging maayos din ang takbo ng isip mo at mga plano mo.
Pero kung may mga plano kang gustong simulan, siguraduhin mong meron kang sapat na impormasyon. Hindi ito ang oras para sumugal sa bagay na hindi mo alam. Maging praktikal ka sa bawat hakbang. Pagdating sa pera, may pahiwatig na maaari kang makatanggap ng dagdag na pagkita mula sa mga dating pinaghirapan. Huwag mo itong sayangin, mas mabuting itabi ang bahagi nito para sa mas malaking gamit sa susunod. Sa trabaho, malaki ang tsansa mong mapansin ng mga taong may mataas na posisyon. Kung may bagong task na ibibigay sa'yo, tanggapin mo ito. Magagamit mo ito bilang stepping stone para sa mas malaking oportunidad. Sa iyong pagmamahalan, ay bawal muna magduda sa ngayong dahil yon ang pwedeng makasira sa iyong mga diskarte. Ngayong araw, magtiwala sa mahal ang nararapat. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, green at brown. At masuswerteng numero, number 40, number 18, number 21. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at brown ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging makababa ang loob. Ang mga desisyong may kinalaman sa pamilya o pananalapi ay maaaring magbunga ng magandang resulta ngayon. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tamang tiyempo sa pagsisimula ng isang plano na matagal nang nakaantabay. Gemini, ngayong araw, may pahiwatig na mas magiging mabunga ang araw mo kung magiging bukas ka sa pakikipag-usap. Ang pakikipagpalitan ng ideya sa mga taong malapit sa iyo ay magbubunga ng mga bagong pananaw na makakatulong sa iyo. Kung may sitwasyon kang hindi pa malinaw, huwag mo munang pakialaman ito. Bigyan mo ng panahon para lumabas ang buong impormasyon bago ka gumawa ng hakbang. Pero kung may dapat kang gawing kompormiso ngayong araw, ay huwag mang kakalimutan, dahil baka ang pagkalimot mo ay panghihinayang sa suliranin, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pera, may pahiwatig na maaari kang makaisip ng simpleng paraan para kumita. Maging alerto sa mga oportunidad na biglaan pero lihitimo, lalo na kung may kinalaman sa online o maliit na negosyo. Sa trabaho, huwag kang basta magpadalos-dalos sa mga sinasabi mo. Ang pagiging maingat sa bawat salita at kilos ay makakaiwas sa hindi inaasahang gulo. Kung gagamitin mo ang communication skills mo sa tamang paraan, magiging advantage mo ito sa mga darating na araw.
Sa pagmamahalan naman, kung may isang tampuhan, ay nararapat na makagawa ka na mawala na yun, para ang mga good vibes sa pagmamahalan ay lalong maging mas masigla. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, yellow at gray. At masuswerteng numero, number 2, number 14, number 30. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at gray ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at balanse. Magiging maayos ang araw kung makikinig ka sa iyong intuition habang isinasaalang-alang ang katotohanan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng malinaw na komunikasyon at oportunidad sa mga ideyang matagal mo nang nais ipahayag. Cancer. Ayon sa iyong gabay, ay umiwas muna sa mga transaksyon na may kinalaman muna sa pagbibigay ng isang desisyon, dahil ang senyales ay dapat pang pag-isipan ng makaiwas sa mga suliranin sa hinaharap. Mayroon din pinapahiwatig ay may dapat kang bantayang kilos ng isa sa miyembro ng pamilya na tila may itinatago o pinagdaraanan. Maaaring may pinuproblema siyang hindi agad sinasabi. Kailangan mong magpakita ng malasakit sa pamamagitan ng pag-unawa mo, mas mapapalapit siya at mapoprotektahan mo rin ang kapakanan ng buong pamilya. Ang damdamin mo ngayon ay masyadong sensitibo. Madali kang maapektuhan sa mga sinasabi ng ibang tao kahit hindi para sa'yo. Kaya ngayong araw, mas mainam na umiwas ka muna sa matagal na pakikipag-usap sa mga taong hindi mo lubos na pinagkakatiwalaan. Pagdating sa pera, may posibilidad na makagawa ka ng hindi planadong gastos. Maging maingat sa pagbili ng bagay na hindi mo naman talagang kailangan. Ang paggastos ngayon ay dapat nakaayon sa tunay na pangangailangan, hindi sa gusto lang. Sa trabaho, huwag kang masyadong magpakumbaba sa mga taong laging umaasa sa'yo. Ibigay lang ang tulong na kayang ibigay, pero alagaan mo pa rin ang sariling gawain para hindi ka mapabayaan. Sa pagmamahalan naman, kung may pagseselos na nadarama, ay mas mabuting lumayo na muna, para pagbalik mo ay may positibong enerhiya ka na para makaintindi ng nararamdaman at sitwasyon. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, white at silver. At masuswerteng numero, number 7, number 16, number 28. Ang kahulugan ng mga kulay, ang white at silver ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng damdamin at kagaanan ng kalooban.
Ngayong araw ay pagkakataon upang patahimikin ang isip at damdamin. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas ng loob, upang ipagpatuloy ang isang bagay na dati mong sinuko. Leo, ngayong araw, may pahiwatig na dapat mong balikan ang mga bagay na matagal mo nang gustong simulan pero laging nauurong. Ngayon ang tamang panahon para ayusin ang mga personal mong plano. Huwag mong sayangin ang oras sa mga hindi mahalagang aktibidad na walang direksyon. Ang tiwala mo sa sarili ay medyo mahina ngayon, pero hindi ibig sabihin ay wala ka ng kakayahang umangat. Kailangan mo lang iwasan ang mga tao na laging naghahanap ng mali sa ginagawa mo. Mas mabuti na umiwas ka muna sa pakikipagdebate, kahit nasa tama ka, para hindi lumaki ang gulo. Sa tahanan naman ay dapat lang na may matang mapagsuri sa lahat ng oras, para ang mga dapat na itama ay mabigyan mang paliwanag na mahinahon. Sa trabaho, hindi ito ang tamang oras para gumawa ng bagong pakikipag-ugnayan, o makipagkilala sa mga bagong tao. Maging maingat, lalo na kung may kinalaman ito sa tiwala o impormasyon na sensitibo. Pero, sa pagmamahalan ang pahiwatig ang maging malambing ngayong araw, ay tanda ng madaming positive energy na magagawa na makakapasok sa pamilya at buhay, pagmamahalan. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, orange at black. At masuswerteng numero, number 6, number 12, number 33. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at black ay nagpapakita ng tapang at determinasyon. Mainam ang araw para ipakita ang iyong kakayahan sa harap ng iba. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng tagumpay, kung magiging totoo ka sa iyong mga hangarin. Virgo, ngayong araw, ipinapayo na pagtuunan mo ng pansin ang mga detalye sa mga ginagawa mo. May posibilidad na may maliit na bagay kang makaligtaan na pwedeng magdulot ng abala o pagkakamali. I-check mong mabuti ang lahat ng dokumento, schedule, at usapan bago magdesisyon. At iwasan mo na lang din ang gumawa ng pagbibiyahe hanggat magagawa, nang makaiwas ka sa gastos at bad energy na makukuha sa ibang tao, ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa iyo namang emosyon, maaaring makaramdam ka ng pagod sa pakikitungo sa ilang taong malapit sa iyo. Hindi mo kailangang ipaliwanag lahat ng nararamdaman mo, pero mainam din na linawin mo kung saan ka tumatayo, para hindi ka magmukhang sunod lang ng sunod. Sa usaping pera, may pahiwatig na may darating na gastusin na hindi mo inaasahan. Kaya mainam na magtipid at huwag maging kampante. Kung may balak kang umutang o ipautang, mas mabuting pag-isipan muna ito ng mabuti. Sa trabaho, mas magiging mabunga ka kung mag-isa kang gumalaw ngayong araw. Ang pakikipag-collaborate sa iba ay maaaring hindi maging maganda ang takbo ngayon dahil sa pagkakaiba ng opinyon. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, beige at blue. At masuswerteng numero, number 3, number 19, number 25. Ang kahulugan ng mga kulay, ang beige at blue ay nagdadala ng kapanatagan at katalinuhan. Isang mabuting araw ito upang magdesisyon ng may kabab ang loob at maayos na pag-iisip. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay senyales na makakamit mo ang balanse sa trabaho at personal na buhay. Libra, ngayong araw, ipinapayo ng kapalaran na pagtuunan mo ng pansin ang mga usaping legal o dokumento, lalo na kung may pinuprosesong papeles para sa ari-arian, trabaho, o kontrata. I-check mo ang lahat ng detalye bago pumirma, o magbigay ng kumpirmasyon, dahil may pahiwatig ng posibleng aberya kung iyong mapababayaan ang pahiwatig. Sa tahanan, may posibilidad na may hindi pagkakaunawaan sa isang kapamilya tungkol sa pera o responsibilidad. Huwag mo agad sisihin ang iba, mas mainam na linawin muna ang mga napag-usapan bago magbitaw ng desisyon. Sa trabaho, may oportunidad na makadagdag sa pagkita, pero hindi ito basta-basta ibinibigay. Kailangang ipakita mo na kaya mong humawak ng mas malaking tungkulin. Sa araw na ito, mahalaga ang pagiging maagap at ang kakayahang magdesisyon ng mabilis. Pagdating sa sarili, iwasan mo ang labis na pagpipigil sa damdamin. Kung may bumabagabag sa iyo, humanap ng tamang oras at tao na makakausap mo para mailabas ang saloobin.
At sa pagmamahalan naman ay okay ang aura ng bawat isa, magiging masaya ang pwedeng gabi ng pag-iibigan na magagawa mapasigla ng bawat kalusugan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, pink at navy blue. At masuswerteng numero, number 10, number 22, number 31. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at navy blue ay sumisimbolo ng pagkakaunawaan at matatag na damdamin. Ngayong Lunes ay magandang simula para sa muling paglapit sa mga taong may tampo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng pagsulong at pagbabalik ng sigla sa mga personal mong plano. Scorpio, may pahiwatig ngayon na kailangan mong pag-isipan ang bawat kilos mo sa trabaho at sa mga personal mong plano. Huwag basta-basta sasabay sa payo ng iba, lalo na kung hindi mo ito naiintindihan ng buo. Sa araw na ito, mas mainam ang pagiging mapanuri kaysa magmadali, at kung gagawa naman ng desisyon para sa mahal dapat ay magawa mo dahil pwedeng magbigay ng kasiyahan sa hinaharap ayon sa iyong gabay. At kung may nakatakda kang paglalakbay o paglabas, mas makabubuting kanselahin muna kung hindi ito kailangan. May senyales na hindi magiging pabor ang resulta ng pagbiyahe ngayon, lalo na kung may kaugnayan ito sa pera o negosyo. Sa relasyon, o sa pagmamahalan, may babala na maaaring may hindi sinasadya o biglaang pagtatalo sa pagitan ninyo ng iyong partner. Piliin mo ang katahimikan kung hindi pa malinaw ang buong sitwasyon. Hindi lahat ng galit ay dapat sabayan. Sa usaping pamilya, huwag mong hayaang ikaw lang ang gumagawa ng lahat. Panahon na para humingi ng suporta, at linawin ang responsibilidad ng bawat isa. At sa trabaho naman ang pahiwatig ay huwag kang malate ngayong araw, dahil kung malate ikaw din ang pwedeng magkaroon ng suliranin. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, maroon at teal. At masuswerteng numero, number 15, number 13, number 26. Ang kahulugan ng mga kulay, ang maroon at teal ay nagpapahiwatig ng lalim ng damdamin at pagiging matatag. Huwag matakot sa pagbabago dahil ito'y magdadala ng kagalingan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng oras para sa paghilom at pagbabalik ng tiwala sa sarili.
Sagittarius, ngayong araw, may pahiwatig na mahalaga ang pagiging organisado sa iyong mga gawain. Kapag marami kang ginagawa ng sabay-sabay, mas lalo kang mahihirapan matapos ang alinman sa mga ito. Piliin mo ang isa o dalawang mahalagang task at tutukan mo muna ito. At iwasan mo lang ang madaling kausapin ngayong araw, pagtungkol sa mga desisyon, sa ibang tao para mas makuha mo pa ang kanilang diskarte na gustong mangyari, ang pinapahiwatig. Kung may taong nagsusumamong pautangin o hingan ka ng pabor na may kinalaman sa pera, mag-ingat ka muna. Kahit pa malapit sa iyo, dapat mong timbangin kung makabubuti ba ito sa iyo, sa long term. May posibilidad na hindi ka mabayaran agad. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa bahay, may pahiwatig ng pagiging magulo ang kapaligiran, hindi lang sa pisikal na ayos kundi pati sa emosyonal na atmosphere. Subukan mong ayusin ang iyong personal na espasyo upang maibalik ang maayos na daloy ng enerhiya sa paligid mo. Sa love life, hindi mo kailangang magmadali sa anumang desisyon. Kung may nagpaparamdam sa iyo, hayaan mong tumakbo ang panahon bago ka pumasok sa panibagong commitment o bigyan ng sagot ang kanilang damdamin. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, sky blue at ivory. At masuswerteng numero, number 18, number 20, number 29. Ang kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at ivory ay sumisimbolo ng pag-asa at tahimik na lakas. Panahon na upang pagnilayan ang mga susunod mong hakbang. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng pinto sa mga bagong karanasan, na maaaring magdala ng inspirasyon. Capricorn, ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan na ang pagbalik sa simpleng pamumuhay ay makakatulong sa iyong kalooban. Baka kailangan mong huminto sandali, at pagmasdan ang mga bagay na dati ay hindi mo pinapansin, ang hangin, ang init ng araw, o ang linaw ng ulap. May sagot sa mga tanong mo na matatagpuan sa paligid mo, hindi sa loob ng cellphone o computer screen. At kung may schedule ka sa dapat na gawin, ng minamahal ay naaayon na inyong ituloy ang pahiwatig. Sa personal mong kalagayan, maaaring masyado ka nang nakatutok sa trabaho o responsibilidad.
Ang paalala ng kalikasan, hindi mo kailangang laging may ginagawa. Minsan, ang pagpapahinga ay paraan para mas makabalik ka ng mas buo. Huminga ng malalim. Baka ang kailangan mo lang ay ilang oras sa labas ng bahay para malinawan ang isip. Sa pera o sa pananalapi, simpleng paalala, tingnan mo ang pagkonsumo mo. Baka may mga bagay kang nabibili na hindi mo naman talaga kailangan. Mas okay na pamilya ang unahin ngayong dahil pag masigla masaya sila, ang aura mo ng katahimikan at katalinuhan ay gagawa ang naaayon na pagkakakitaan. Sa trabaho, gumawa lang ng masipag dahil kahit walang nakakapansin sa iyo ngayong, ang mga nagawa ang sadyang magsasalita ng iyong kahusayan, at doon ka mapapansin ng mga superior na ikaw ay maasahan. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, black at white. At masuswerteng numero, number 21, number 10, number 23. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at white ay nagsasabi ng linaw sa tama at mali. Maganda ang araw na ito upang magpasya ng may buong paninindigan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumasalamin sa bagong panimula, at kakayahang manindigan para sa iyong pinaniniwalaan. Aquarius. Ang pahiwatig ng kalikasan sa iyo ngayon ay tungkol sa daloy ng pangyayari. Tulad sa mga kausap ay doon mo malalaman ang kanilang mga nais na gawin at mas malalaman mo ang tunay mong plano, kung malaman mo ang gusto nila, dahil sa pagmamasid ang dapat talaga para sa iyo ngayong araw. At kung may usapan kayo ng magulang o kapatid, dapat mong habaan ang pasensya, dahil sa ganoon mas magiging pakinabang ang pag-uusap, ayon sa iyong gabay. Sa iyong personal na buhay, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay puwang para marinig mo ang sarili mong boses. Subukang gumugol ng ilang minuto sa ilalim ng puno, o kahit sa tabi ng halaman. Doon mo mararamdaman ang balance na kailangan mo. Ang kalikasan ay hindi nagmamadali, pero natatapos ang lahat. Pagdating sa mga relasyon, huwag pilitin ang koneksyon kung hindi na ito natural. Kung parang pinipilit na lang ang samahan, baka panahon na para magpahinga. Ang tunay na ugnayan ay parang hangin, hindi mo hawak, pero ramdam mo kapag totoo.
Sa usapin ng trabaho o pananalapi, ang gabay ay simple, gumamit ng kung anong meron ka, bago ka maghanap ng isang bago. May mga bagay na kaya mo nang ayusin gamit ang kasalukuyang resources mo. Ang kalikasan ay laging nakakasurvive gamit lang ang meron sa paligid. Gamitin mo rin ang prinsipyo na ito. Sa pag-ibig naman, ang sarili mong pagtitiwala sa iyong puso, at isipan ang gabay para mas lalong gumanda ang pamumuhay, at ang laging masaya ay nakakagawa ng positive vibes para sa mga pangarap. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, turquoise at violet. At masuswerteng numero, number 17, number 24, number 34. Ang kahulugan ng mga kulay, ang turquoise at violet ay pahiwatig ng malikhaing kaisipan at panibagong sigla. Ngayon ay mainam ang panahon upang simulan ang proyektong matagal mo nang iniisip. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pag-abot ng tagumpay sa mga bagay na iyong pinaglaanan ng puso. Pisces, ngayong araw, ang paalala ng kalikasan sa iyo ay tungkol sa pakikiramdam. Tulad ng iyong nang isipan na marunong makiramdam sa ihip ng hangin o makikita, at masasabing ikaw rin ay sensitibo sa pagbabago ng paligid. Gamitin mo ito bilang gabay, lalo na kung may mga desisyong hindi mo pa nagagawan. Hindi lahat kailangang madaliin ang sinasabi ng iyong gabay, pero huwag mo ring hayaang mawalan ka ng direksyon. Pero kung may pirmahan ka na matagal, nang hindi maaksyonan, pilitin mo ng pag-aralan, para mabigyan mo ng desisyon kagad, may senyales na makakatulong sa iyo sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Kung nakakaramdam ka ng pagod o emosyonal na bigat sa iyong pakiramdam, subukan mong maglakad sa mga lugar na tahimik at may presensya ng kalikasan. Isang park, tabing dagat, o kahit hardin. Minsan ang kapayapaan ay hindi hinahanap kundi pinupuntahan. Pagkatapos, mas magiging malinaw ang iyong damdamin. Sa tahanan, magandang hikayatin ang kapamilya na maglaan ng oras sa plano, ng pwedeng makapagnegosyo, dahil may mga aura naman na pwedeng sila makagawa para sa pamilya, kundi para rin sa pagkakabuo ng samahan.
Pagdating sa pera, ang paalala ng gabay ay intentional living. Tumingin sa mga bagay na paulit-ulit mong binibili. Ang kalikasan ay hindi nag-aaksaya. Baka ito na rin ang panahon para matutunan mong alagaan ang kapaligiran at ang iyong gastusin sa iisang hakbang, simple, tapat, at may disiplina. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, green at white. At masuswerteng numero, number 7, number 21, number 35. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at white ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng emosyon at kapayapaan ng isip. Mainam ang araw na ito para sa introspeksyon at pagpapalalim ng damdamin. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng liwanag upang makita ang direksyong tunay mong nais tahakin.